Sobrang saya ni Attorney Topacio nang nalaman niyang kasali na siya sa kinasuhan ni Attorney Ri ni Senator Risa Hontiveros. Ito guys, panoorin natin.
Pinakamagandang mangyayari rito, she will have to testify.
Ah.
Oh, maghaharap kami sa hukuman.
Hala.
Oh, ayaw niya mag-testify, tatawagin ko siya as hostile witness. Oh, at well, at sa loob-loob ko habang kami nasa hukuman at ako'y abogado for thirty-three years.
Oo.
You're in my world now, baby! <laughs> Wala kang parliamentary immunity niyan! <laughs> Nasa hukuman ka, baby!
Hala. Attorney, parang nakamana ka kay Attorney Respicio.
<laughs> Yo, mundo ko yan, baby!
Hala.
<laughs> Tatlong taon, tatlumput taon, tatlumput tatlong taon ako nasa hukuman, baby! <laughs> Hindi mo ako pwedeng pakontempt dyan, baby!
Bakit?
<laughs> Alam nyo, ako naman,
Hmm.
Ang lakas mang-asar ni Attorney Topacio 'no, kasi magiging ano talaga niyan, king akong ano pa, magiging ano na niyan, eh, tawag dun, yung parang balwarte niya yung hukuman. Hindi siya pwedeng i-contempt ni Risa.
walang problema sa akin yan. Napag-usapan nyo rin yung demanda. Eh, unang-una, di ba sinabi ko nga kay Risa Hontiveros, i-demanda mo ako.
Opo. Opo.
Bakit ko siya hinamon?
Hmm, bakit nga ba?
Unang-una, totoo naman yung sinasabi ko. Yung sinasabi niyang cyber libel.
Hmm.
Totoo namang may video, di ba ka? Oo.
Oh.
At walang malis. Anyway, hindi ko nasasabihin yung depensa ko. Aayaan mo siyang manghula. Number two, gusto kong i-expose si Risa Hontiveros for what she is. Na hindi siya karapat-dapat maging pangulo sapagkat hindi niya kaya na kinikriticize siya.
Mm. Hmm.
True.
Si Pangulong Duterte, wala namang idinimanda yun eh.
Yes.
Na kahit sino for libel.
Kahit sobrang daming naninira.
Oh, wala, di ba?
Opo, wala.
Yung iba dyan, wala naman dinidemanda. Si Sara Duterte, walang dinimanda. At hindi lang mga
Hmm.
Correct.
Duterte, marami naman pong public officials, hindi naman balat sibuyas.
Ayun.
Bago, number two, kengkoy pa itong si Risa. Eto ha, para sabihin ko sa iyo kung gaano ka kengkoy itong taong ito.
Kengkoy.
Di ba? Siya yung tinuligsa. Siya yung kinriticize namin. Etong sabi niya, nagtago pa sa likuran ng Senado. Eh mag-isa na lang nga siya ron sa Senado. O eto pa sinabi niya, ho, ayon sa G M A News Online. Sabi niyong, sabi ni Risa Hontiveros, and I quote, yung video na yan, yung pagkalat niyan, yung pagdagdag pa ng mga kasinungalingan ng vloggers na ito ay atake din sa mandato at kapangyarihan ng Senado. Ang Senado na nakikipaglaban para sa mga taong hindi kayang ipaglaban ang sarili nila. Walang senador na papayag dyan. Hindi papayag ang Senado dyan.
Hmm.
Unquote. Okay, Risa. Mm.
Ang daming senador hindi naman nagdidemanda ng libel. <laughs> Bakit sinama mo yung Senado?
Yun lang.
Number two, ikaw ang ini-criticize. Bakit sinama mo ang Senado? Ba't nagtago ka sa likod ng Senado?
Correct.
Ah.
Insecure much?
Oo.
O, number three, di ba sinabi mo kay Attorney Reginald Tongol, bakit mo, ba, you do not speak for the Senate?
Mhm.
Wala naman sinasabi si Attorney Tongol na he is speaking for the Senate.
Okey.
Now, you are speaking for the Senate. Sasabihin mo, hindi papayag ang Senado dyan. Wala man ang nagsasabing ibang senador kundi ikaw na hindi sila payag eh.
Wala na?
Risa Hontiveros, you also do not speak for the Senate.
Ah.
Oh, bakit yung ayaw mong gawin ng ibang tao, ginagawa mo? Oh, yan, na-reveal na kung anong tunay na pagkatao mo, Risa Hontiveros. Cannot take criticism. Ah, bengatibo ka.
Hmm.
Totoo naman may video. Totoo namang may kidnapping case ka dati. O, eh, eh, magtitestigo si Jing Paras. Totoo namang may demanda ka dahil dun sa witness tampering sa Pharmally.
Naku.
Uulitin ko rito.
Hala.
Oh, wala namang hindi totoo <laughs> sa sinabi namin. Ngunit hindi mo, sabi nga dun sa A Few Good Men, eh, di ba yung karakter ni Jack Nicholson? You want the truth? You can't handle the truth!
<chuckles>
Oh, bakit ka ibobotong presidente kung ganyan ka?
You can't handle.
Oh.
Oh, at importante po na tinatalakay yang karakter mo because you are a public figure.
Hmm. Ayun.
Mm.
Yes.
Importante dahil gusto mong magpangulo, dapat talagang suriin ang pagkatao mo bilang pangulo. That is why there's freedom of speech.
Ayun.
Ah, that is why there's freedom of the press. Oh.
Dun nagkamali yung ano niya, adviser niya.
Hmm. Ang pinakamagandang mangyayari rito, she will have to testify.
Ah.
Oh, maghaharap kami sa hukuman.
Naku.
Oh, wala sa Senado.
Exciting 'yan.
Mm.
Ah, wala.
Oo. At kung ayaw niya mag-testify, tatawagin ko siya as hostile witness. Oh. At at sa loob-loob ko, habang kami nasa hukuman at ako'y abogado for thirty-three years, you're in my world now, baby!
Oh.
<laughs> Wala kang parliamentary immunity riyan! <laughs> Nasa hukuman ka, baby!
Hala. Attorney, parang nakamana ka kay Attorney Respicio.
<laughs> Yo, mundo ko yan, baby!
Hala.
<laughs> Tatlong tao, tatlumput tao, tatlumput tatlong taon ako nasa hukuman, baby! <laughs> Hindi ba ako pwedeng pakontempt dyan, baby? <laughs>
Mga kaibigan, masaya lang po si attorney, 'yan, dahil maaga siyang dumating.
Oh. Naku, siya ay pumasok sa patibong.
<laughs>
<laughs>
Ay, grabe, ah.
Isa pa, evil laughter.
Oh, 'yan.
Para lang pelikula eh, no?
Oo nga.
Ayun, oh, ganda. <laughs>
Nakita kita attorney dito, pasensya na.
Hmm.
Well, anyway, ah, marami pong nagpapasalamat kasi nga hmm.
Si Risa talaga, oh. Gusto niya talaga ako maging senador, ano? Pinasisikat niya ako. <laughs>
<laughs> Hala!
Ay, nako, ko.
Mahirap yan, mahirap.
Sakit ng tiyan ko.
Attorney, mahirap na trabaho yan.
Mm-hmm. Oh. Alam mo, parang mas inspirado kung magkomentaryo pagka naka-Dennis Antenor Pink ako.
Mahirap na trabaho yan.
Ah.
Ay, oo, 'di
Mm.
Oh
ba?
Yun ang tawag siguro rito sa D W I C.
yeah.
Ayan.
Dennis, the Dennis Antenor Pink.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs>
Ay, nako. Anyway, speaking, speaking of which, ha, speaking of which, eto ha, sa patuloy nilang paninira kay Sara at sa patuloy nilang pagpapaangat sa sarili nila, alam mo ba ang naging resulta, Ma'am Jubes?
Oh, 'yan. Okey. Mhm. Ano po yun?
Wala eh.
<chuckles> Lalong disgrasya ba?
Wala. Ito, kasi ito yung latest, are ang latest survey from Tangiers.
Survey, okey.
Yan, sample size two thousand.
Opo.
Yan, oh. Margin of error, two percent plus minus.
Ah. Hala.
twenty twenty-eight Presidential Preferential Survey, June twenty to twenty twenty-two.
Hala, from naku, haba nun, ah.
Yan.
Oh, 'di ba?
Grabe, oh. Ang number nine na gusto ng Pilipino na maging Pangulo
Lalong sumisikat si V P, eh.
Uh-huh.
ay si, drum roll please,
Brrr.
Imee Marcos, one percent.
Ah. one percent.
Masyadong mababa si
May one percent.
Oo nga.
Senator Marcos.
May one one percent pa talaga 'no?
Hmm.
Uulitin ko sa mga hindi nakakuha, masyadong mababa.
Ah, si ano, si si ate, si manang.
Imee Marcos. Pero, pero loves ko yan, loves ko yan.
Oo, mabait naman 'yan.
Number eight,
Masyadong mababa.
Okey.
one percent din, one percent.
Opo.
Robin Padilla.
Wow, aba, pumasok sa eight, ah.
Yan. Mm, number eight.
Okey.
Number seven. Na may tres porsyento, eh? tres porsyento nomás.
Okey. Si senyor.
Si Chiz Escudero.
<laughs>
Naku.
Wow. Same.
Meron namang tres porsyento ang ating kaibigan si Risa
Oo.
Best friend.
Hontiveros.
Aba.
Oh yeah.
Eto, ang number five.
Five. Ah.
Ano ba 'yan?
Eto, ang number five,
Five.
si Spekir.
Ah.
Ano ba 'yun, may meron pang boboto kay speaker?
Meron din mga lumabas sa mga balita na yung uh, complaint walang
Nakakatawa 'yun. Pati ba naman si Martin Romualdez number f ika na ika-fifth na gustong maging presidente ng Pilipinas ng mga tao, ano ba kayo? Ano na ba <chuckles> ano kayang mangyayari sa Pilipinas 'pag gano'n? Naku guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to our channel and also comment down below. Have a great day everyone. God bless. Bye.